Ikaw ang aking sandigan, ang aking pinagkukunan ng kalakasan. Sa'yo nagdarasal ng kagalingan, at palagi mong alam ang aking mga pangangailangan. Ama, ikaw ang aking sandigan, ang aking pinagkukunan ng kalakasan. Sa'yo nagdarasal ng kagalingan, at palagi mong alam ang aking mga pangangailangan. Ni minsan hindi ka sumuko, kahit pa paulit-ulit kitang binibigo. Akala ko kasi nararapat na kapag lumapit ako sa'yo, kailangan ko maging malinis at perpekto. Pero paano yun magagawa kung habang nabubuhay ako sa mundo ay paulit-ulit magkakasala? Ilang beses akong nadapa pero hindi nadala. Lord, ilang beses akong napaluhod pero hindi humingi ng tulong. Nahihiya kasi ako dahil sa dami ng aking mga kasalanan na para bang hindi ko deserve ng kapatawaran. Pero naalala ko hindi pala talaga ito deserve nino man. Pero dahil sa iyong pagmamahal na dakila, ay nagawa mo iligtas kami mula sa kaparusahan ng aming mga pagkakasala. Ikaw ang umako ng aming mga kasalanan. Niligtas mo ang buong sanlibutan. Lord, masyado kong minaliit ang iyong pagmamahal. Masyado akong nagpabihag sa kasalanan ng matagal. Akala ko kaya kong tumayo na mag-isa. Masyado naging mataas ang tingin ko sa aking sarili. Pero kahit pa ganun, ilang beses mo akong inintindi. Hinatak mo ko pabalik sa iyong tabi. Isang bagay na matagal ko nang minimithi. Yung feeling na protektado ka na, ligtas ka sa kung ano man, at mga bagay na Diyos lang ang makakapagpagaan. Pagmamahal na Diyos lang ang makakapagparamdam. At kapayapaang matagal na nating inaasam. Ang Diyos na namatay sa krus para sa ating mga kasalanan, na ang kung sino mang maniwala at sumunod sa Kanya, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sa langit na wala ng kalungkutan, at ang Diyos na magsisilbing liwanag sa iyong daan. Ang Diyos na kinalimutan ng iyong nakaraan at patuloy kang binabago sa kasalukuyan.
Hindi ang mabubuting gawa mo ang makakapagligtas sa iyo, kundi ang Diyos lamang. Hindi ka gumagawa ng mabuti para maligtas, subalit gumagawa ka ng mabuti dahil ikaw ay naligtas. Bunga ng pagpapasalamat sa Diyos na sa iyo nagligtas at minahal ka na walang butas. Ama, patuloy ang pagpupuri ko na sa iyo ay laan. Mananampalataya sa iyo magpakailanman. Hindi ang mabubuting gawa mo ang makakapagligtas sa iyo, kundi ang Diyos lamang. Hindi ka gumagawa ng mabuti para maligtas, subalit gumagawa ka ng mabuti dahil ikaw ay naligtas. Bunga ng pagpapasalamat sa Diyos na sa iyo nagligtas at minahal ka na walang butas. Ama, patuloy ang pagpupuri ko na sa iyo ay laan. Mananampalataya sa iyo magpakailanman.